Paano ano? Palubog-lubog ang ulo na rin si Red eh, oh. Oh, maya-maya mat matuto na maglangoy yan. Bata na yan si Red. Ah, si ano?
Amen?
Si Amel.
Marunong na? Paunti-unti.
Oh.
Galing na sa playan yung ano, dyan.
Palubog. Palubog-lubog siya ng ulo eh, oh.
Galing sa client niya.
Mm.
Ano kaya yan?
Oo nga, malaki bangka eh.
Oh, ka kalaro niya na, kalaro niya na yung ano.
Koreano.
Hmm. Ewan ko kung magkaintindihan sila ng silang salita niyan.
Yeah. Tapos.
<laughs> Ay, Koreano yung isa, eh. Siya, siya may Pilipino. Oh. Kalaro niya yung kalaro niya yung malaki, kasab kasabuyan niya eh. Hindi ko na video yung siya.
Tawag nga siya ni Ma'am kanina eh, Amiel, come here.
Siya uh,
Oh, mamaya hindi niya. Ah, Ryan, ano?
Oo.
papasok na siya. Naka, nakapasok na ika yung sibsak, makakapasok na rin ika tayo. Tuwan-tuwa yung mga bata eh. Hmm.
Ano nga po sa apartment ng Sheldon?
Lagi si Isaac. Joy,
Tuwan-tuwa sila kasama ng Koreana eh. Oh. Yung pasok na bangka. Kitang-kita mukha mo, Chad eh, oh. <laughs>
Traitor na naman yung padali mo na yan.
Oh, bibidyo nga eh. Hmm, yan oh. Nagbabasa, naglabas ng isda sila sa labas ng kuan.
Maingay sila kakapagulangin yan.
Hindi makapasok kanina. Hmm.
Ingay nyo dito po sa
Dami! <laughs> Eh, lakas naman kagabi. Parang kung hindi mabali mga pinsote nila. <laughs> Masama na ito kapipigil eh. <laughs> Lalaki, lalaki ng alon. Ang hangin may lagublob. Oh. Napilitan na rin maligo <laughs> yung isa eh, oh.
Kaya namin sila pag sa Korea, pag may sarili bahay.
Hmm, si Red na si Amil, anak mo si Amil. Hmm. Gaya kalaki si Red nung umalis dito. Gaya kay Amil.
Oo. Wala bebang yata na nangungupahan na lang.
Oh. Ka. <laughs>
Walang tang
Hmm. <laughs> Nahawakan si nahawakan siya ng nahawakan siya ng Koreana eh, oh. <laughs> Nahawakan siya oh.
Oo. Yun ang sabi ko sa asawa ko, te. Sabi ko, nagre-rent tayo, imagine ano kung atin, renta.
Hmm.
Pero kung atin yan, in case oh, maghulog man tayo ng tax, magbayad man tayo ng tax, at least ka, nandun yun, later on, kailangan natin na renta na. Sana may nag-renta.
Ay, misa-misa ang mga alon.
May magrenta ka lang ng pera, matapos ka lang ng tax.
Hmm. Ay, hindi nakapasok kagabi.
Ginawa niya boyfriend niya, sabi ko wala.
Arang malaki.
Ginawa niya sa
Papa, galing sa sablayan yan.
para daw kapag wala.
Sablayan nag-deliver yung araw. Uh, naliligo sila mga guys, mga Koreana. Oh.
Wala akong anak ko. Wala ko na.
Kalaro na ni Amiel siyang Koreana, oh. May Koreana ng kalaro si Amiel, oh.
Nakain mo sa pera.
Oh. Ha. Oh, ayan. Nagbakasyon sila dito mga guys, galing Korea. So, nag-ano ng yaya dito sa ilog, ano, sa tabing dagat.
Itong bayaw,
Sa Wawa. Sinama ko yung anak ko si Amiel, oh.
sister-in-law ko po, asawa niya ay
Tuwan-tuwa naman eh, oh.
sabi po ng sister-in-law, sister-in-law ko, napatid ang Pilipinas. Ay, sabi ng asawa ko,
Napasok ulit yung isang araw, oh. Dito mga pasukan sa Bukana, no. Hmm, napasok ulit sila. Yan, napasok ulit sa bangka, oh.
ay, ito lang dito, pag uwi na, mapupunta ulit.
Dami! Dami!
Magkano? Magkano?
Laki na mga maot ka.
Yan. Sarap dito, oh.
Nakalaro niya yung mga anak ko.
No? Yan, nagliliguan sila din eh. Hmm. Si Amiel, oh. Ay, ano, nailigo din.